Jiejie and Didi.
Noong unang panahon, sa isang malayong lugar na palaging natatakpan ng nyebe, may isang batang nagngangalang Nicolas. Ang buhay niya ay simple. Nakatira siya sa isang maliit na kubo, kasama ang kanyang ama, si Joel, na isa lamang mahirap na mangangaso. Sa kabila ng kahirapan, mahal na mahal nila ang isa't isa. Lumaki si Nicolas sa mga kwento ng kanyang ina tungkol sa Elfhelm, isang mahiwagang lugar na tirahan ng mga elf. Pinaniniwalaan niyang ang lugar na ito ay puno ng kasiyahan, kabutihan at mahika. Para kay Nicolas, ang mga kwento ng Elfhelm ang nagbibigay liwanag sa kanyang madilim na mundo. Ngunit isang araw, ang inaasam niyang tahimik na buhay ay nagbago. Ang hari ng kanilang kaharian ay nagbigay ng hamon sa kanyang mga mamamayan. Maghanap ng anumang bagay na magdadala ng pag-asa sa kanilang bayan. Nagdesisyon ang ama ni Nicolas na sumali sa ekspedisyong ito. Naniniwala siya na ang pagtuklas sa Elfhelm ay maaaring magdala ng sagot sa problema ng kanilang kaharian. Iniwan niya si Nicolas sa pangangalaga ng isang masungit na tiyahin at nangakong babalik. "Maghintay ka, anak," sabi ng kanyang ama bago umalis. "Babalik ako, dala ang mas magandang kinabukasan para sa atin." Lumipas ang mga linggo, ngunit walang balita ang dumating mula sa kanyang ama. Sa kabila ng takot at pangamba, nagdesisyon si Nicolas na sundan ito gamit ang kaunting gamit at ang kanyang alagang daga na si Mika bilang kasama. Naglakbay siya sa malalayong lugar na puno ng nyebe. Habang naglalakbay, maraming pagsubok ang hinarap ni Nicolas. Dumaan siya sa mga kagubatan na puno ng panganib, nakipaglaban sa matinding lamig at pinagtiyagaan ng gutom. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, ang kanyang pag-asa at pagmamahal sa kanyang ama ang nagbigay sa kanya ng lakas. Sa wakas, narating niya ang mahiwagang bayan ng Elfhelm. Ngunit laking gulat niya <gasps> nang makita na ang Elfhelm ay hindi tulad ng kwentong binuo sa kanyang isipan. Ang lugar ay puno ng kalungkutan at kawalan ng tiwala. Ang mga elf, na kilala sa kanilang kabutihan at kasiyahan, ay naging malamig at sarado ang puso. Napag-alaman ni Nicolas na nawalan sila ng tiwala sa mga tao dahil sa kasakiman at kalupitan na kanilang naranasan noon. Ngunit hindi nawalan ng loob si Nicolas. Sinubukan niyang kausapin ang mga elf, lalo na ang kanilang pinuno, upang ipakita na may mga tao pa rin na may mabuting puso.
Ginamit niya ang kanyang pagiging masayahin at palakaibigan upang muling magdala ng liwanag sa Elfhelm. Unti-unting bumalik ang saya ng mga elf dahil sa mga munting bagay na ginawa ni Nicolas. Mga ngiti, kwento, at simpleng kabutihan. Sa kanyang pananatili sa Elfhelm, nalaman ni Nicolas ang mahalagang bagay tungkol sa kanyang sarili. Napagtanto niya na siya ay may kakaibang koneksyon sa mahika at kabutihan ng mundo. Unti-unti, nakita niya ang diwa ng Pasko ay hindi lamang tungkol sa mga regalo o kasiyahan, kundi tungkol sa pagmamahalan, pagbibigayan, at pag-asa. Sa kanyang paghahanap, natagpuan ni Nicolas ang kanyang ama. Ngunit ang ama niya ay nawalan na ng pag-asa. Sinabi nito kay Nicolas na wala nang silbi ang lahat dahil walang mahika sa mundo. Ngunit tumutol si Nicolas. "Itay," sabi niya, "ang mahika ay nasa puso at nararamdaman ko ito ngayon sa tulong ng pagmamahal at kabutihan." Sa tulong ng mga elf, bumalik ang ama ni Nicolas sa kanyang pamilya. Ngunit si Nicolas ay may mas malaking plano. Nais niyang dalhin ang diwa ng Pasko, hindi lamang sa Elfhelm, kundi sa buong mundo. Sa tulong ng mga elf, sinimulan niya ang tradisyon ng pagbibigay ng regalo sa mga tao tuwing Pasko. Ginawa niya ito hindi upang magdala ng material na bagay, kundi upang ipaalala sa lahat na ang Pasko ay tungkol sa pagmamahalan at pagbibigayan. Ang kwento ni Nicolas ay naging alamat na naipasa-pasa mula sa henerasyon hanggang henerasyon. Tinawag siyang ang Batang Pasko, ang unang nagdala ng diwa ng Pasko sa mundo. Sa pagtatapos ng kwento, lumipat ang salaysay sa isang matandang babae na nagsasalaysay sa harap ng fireplace. Sa paligid niya, may mga batang nakikinig ng buong atensyon. Ang kwento ni Nicolas ay paalala sa ating lahat, sabi ng matandang babae. Sa kabila ng hirap at kalungkutan, ang pagmamahalan, pag-asa at kabutihan ay laging magdadala ng liwanag. At sa gabing iyon, ang diwa ng Pasko ay nagniningning sa mga puso ng mga bata. Ang kwento ni Nicolas ay nagpapaalala sa atin na sa gitna ng hirap ng buhay, ang diwa ng Pasko ay buhay. Hindi ito nasusukat sa material na bagay, kundi sa kabutihan at pagmamahalan na ibinabahagi natin sa isa't isa.
Jiejie and Didi.